Malayo din sa Wawa siya, nandun ako sa Sapa Uno eh. Sabi ko, pwede lakarin, malapit lang eh. Ayaw maglakad. Ngayon sabi ko, may susi, andiyan sa CR, huwag mong papahalata sa mga tao na ano.
Mm.
Kung ano ang kakainin mo, nandyan. Huwag mo lang hakutin doon. Sabi ko sa kanya.
Mm.
Maghahakot ka, kakainin mo lang. Sabi ko sa kanya.
Hindi, kumain na siya diyan sa bahay niya.
Mm.
Oo, bago maghakot siya pa Punta siya pa uwi.
Oo.
Kasi na, nagsasaing siya paghapon na yung kanya.
Baka mamaya may kasunod na naman yung bata.
Sabi, wala talaga, wala tayong magagawa. Kabataan eh, no?
Ano yan eh.
Mapusok, mapusok pa.
Akala mo naman, pina, akala mo naman hindi ka nagdaan ko.
Di ka daw
Ako nga eh.
Ay, nung araw.
Eh, da- tanga, yung libog, hindi natin na ano yan, kabataan eh. Kaya lang mawawala ang libog pag matanda, maedad ka na, hindi ka na nag-ano.
Mapusok.
Pero kabataan ganun, ang anak ko noon, dalawa na agad, magtatatlo pa. Talagang ganun, di ba? Wala tayong magagawa.
Kap kapusukan pa. Ay ngayon matanda na
Oo.
Hindi yung
wala na.
Pagdating ng isang taon, may isang taon na eh.
sitwasyon kasi niya.
May isang taon pa eh.
Oo nga.
Oh. Di ba?
Dati ano po.
Para nanay ko kami magkapatid 16 taon-taon isa, taon-taon isa.
Oo. Ay, ako eh, may 71, may 70, may 71 eh.
Oh.
Oh.
Taon-taon nga kami din, 16 kami, siyam ang buwan.
Bihira akong manganak ng tatlong taon.
Hmm.
Puro, puro dalawang taon.
Dalawang taon yung gap.
Oo. Medyo napapasarap pa yung sunod-sunod. Miski hirap na hirap ka na, no? Hindi mo iniisip yon. Pero nagsisisi ka na lang sa huli.
'Pag nahihirapan ka ng bumuhay.
Nahirapan ka. Oo. Na wala naman tutulong. Di ba?
Oo nga po. Yun lang.
Wala tutulong eh. Paano?
Katulad niyan, yung isa mo, yung nakakatulong sa'yo, namatay naman. Si ano, siya niya natulong sa kanya.
Ayun ang, yung si Sonia.
Nakapunta na po yun dito?
Ay, oo, nagiinom yun dyan.
Oo, patay na.
Talaga?
Patay na yun.
Napano po?
Ha?
Napano?
Sa lalamunan.
Ano yon May komplikasyon pala sa, uh, hindi, may komplikasyon
Puso.
Lalamunan.
sa pul- pulmon. Bago nilalagnat, lagi siyang nilalagnat, kaya nasa kanya ako, ligpit ng plato. Bay, ang ginawa eh, nagpa-inject.
Ah,
Ay.
Sabi ko, pag alis ko, huwag kang magpapa-injection, ha? Kasi baka mamamatay ka kako dahil di mo alam na may komplikasyon ka sa katawan, dahil nilalagnat ka. Dahil pag tinatanong, wala daw, ah, nagpa-inject, patay agad. O di,
Gano'n.
ganun pala yun.
o ginawa ang, nagkomplikasyon na, tinonsil na, nagsara ng lalamunan.
Mm.
Sa loob, sa loob lang ng, ng limang araw, patay agad eh.
Nahirapan na yun huminga.
Wala pang isang buwan.
Grabe ang bilis 'no?
Ako nga nagpa-check up ako sa doktor. Binigyan akong gamot kaagad, oh, tanggal.
Tanggal.
Oo, kaya ako nagtaka ako kay Sonia.
Kaya sabi ko sa kanya, huwag kang magpapa-injection. Aalis ako, pupunta sa bukid, baka punta ka sa... Sabi ni Bambi, eto naman,
An ano injection yun, ay?
Ha?
Ano injection yun?
Yung ano, Sa komplikasyon.
Pfizer.
Ah.
Sa ano, sa COVID.
Hindi, sa ano yon Yung sa COVID
Anong sa COVID?
Ay,
Akala vaccine?
vaccine. Yung vaccine.
Vaccine.
ah, yun sa vaccine, oo.
Vaccine dati.
Oo.
Ay, kami, ako dalawang beses lang kami, hindi na ako nag...
Bali ba naman pa wala na ang vaccine, nagpa, eh, naghubabol pa. Gusto niya rin mabuhay.
Oh.
Ah.
Oo, sige ka.
Ayun, na, napasama siya.
Bago sabi ko, sabi ko pa naman, sabi ko pa naman sa, hindi ganito ang paliwanag ni ayaw lang aminin ni Diana, si Bambi ang nagpaliwanag sa akin.
Dapat sana hindi na sila pa-injection.
Sabi niya, Ma, hindi ka pa nagpapabaksin. Sumunod ang tanga. Ako naman, o wag kang, wag kang ah, ano, sabi ko, hoy, mother, wag kang magpapa-inject ha. Kasi lagi kang may lagnat, bago may sipon ka pa. Huwag kang magpapa-inject. Bago ito naman, Bobby, sabi niya, nung naka, ano na, nakalibing na siso niya, nag, di na masakitan, hindi ako nagkikibo. Alam mo, Lola, ganito ang sinabi. Ayaw lang magsalita si Ate Dayan. Mother, sabi niya, Ma, bakit hindi ka nagpa-vaccine ay ma, maaano na ang COVID? Yung maano na, hindi, oo, ma, hindi ka nagpa-inject.
Patapos na.
Aba, nagpa-inject nga.
Ay, kami hindi.
Naghabol siya.
Kahit anong pilit sa amin, dalawa, ayaw talaga namin.
Eh, pero nagpa-inject ka.
Nakadalawang inject.
Oo.
Yung pangatlo, ah, pinipilit kami, eh ayaw ko nga nung pangatlo na yun.
Ayan na si nanay.
Ako,
Ayan na si nanay PNM. Palista ka na.
oo. Kana, alis na kami.
Gusto niya, kanina niya pa inaantay.
Lista ng ano.
Ayan sila na. Kami tapos na.
Sa ano, raffle.
Rapol kay Matro, dami, ang dami pala pa, ano.
Raffle.
Dalawa kami.
Swerte, sana swertehin kami dyan, no? Isang e-bike lang, pwede na.
Raffle saan yan?
Kay Matro.
Ganda.
Yan si Matro.
Ano to?
Sa 18.
Sa 18 pala.
19.
Birthday daw niya kasi birthday.
Ah, birthday ba talaga niya?
Ano yung sa online?
Apo.
Online ka ano?
Oo nga po, sa online naman.
Hmm.
Kahit hindi na sa grand prize, kahit sa medyo maliit, basta meron.
Ano matatanggap?
Bigas ay ano, pera.
Pero,
Bira tayo motor, e-bike.
Pera, may tricycle, may e-bike.
ang galing mo.
Ano ito, perma na lang dito, perma.
Pero pero makasero.
Birthday blowout pa kay ka birthday.
Mm, si Tatay Jesus, papirmahin mo. Sipag nitong babae na to.
Tapos ito sa pangalan mo.
Oh.
<laughs> Ako tamad na tamad maglaba.
Ano nirarapol yan?
Oh.
Oo, inuhulog.
Ito, pirma nyo dito.
Lagyan mo pangalan, Nay.
Pangalan, pangalan nyo. Pangalan mo, taka pirma ha.
Mm, Bago mo putulin.
Ito.
Tapos ito, pirma po ako. Pirma ko.
Ay, hindi, pipirma ko pati yan. Ito.
Can you see the yeah.
Oh.
Oh,
Isang bahay, isa lang. Ano, Nay?
Paso.
Oh, ito. Ay, hindi. Dalawang butante mo, dalawa.
Ay.
Okay. Ay, yung anak mo, bigyan mo din. Binigyan mo.
Ako taka ko.
Di ba butante din siya?
Hmm.
Ala ka. Ala ka.
Anuhan mo na yan nanay, ano yung abracadabra <laughs> para manalo.
Tay, anuhan mo na,
Wes, wes, ano?
Address.
tay.
Address mo.
Block 1.
Sa dami niya, nakaw.
Lakwan ka?
Sana swertihan lang talaga.
Block 1.
Block 16?
Nung nakaraan nga, oh, 15
Opo, ano?
10.
mil, mil na lang 15 mil, 10,000.
16.
Saan?
Yung kay Matro din nakapunta rin dito, ibalik para ng pera nung nakaraan.
Six, one.
Talaga, swerte ano?
Doon sa mo sa ano?
Contact address.
Ang nanalo yung nag-ano lang, nagbubuti.
Zero nine.
Talaga?
Nagbubuti yung asawa niya.
Lalo ng 15,000.
Ay rese deserve naman.
Mm.
Sa amin nga eh, 35,000
Deserve.
Four seven.
dapat eh, no?
Kanino po yun?
Four seven five two.
Eh, siya may tawang tangan ng ticket niya.
Oo.
Inabot niya, may tungkulin sa munisipyo.
Ah. Tas nabunot siya.
Siguro hindi nahulog. Hindi hinulog yun. Inabot, kasi kanang kamay niya yung ano eh, yung nagbabasa.
Ay gano'n, hawak niya na nag kunwari nagkuha.
Nasaan na kay, kay ano?
Halata eh. Halata.
Oh, ba't hindi po nag-react yung mga
Wala na, hinayaan na lang.
Yung pirma ka dyan ko.
37,000. 30, 35,000.
Pirma, pirma mo dito. Dito. Pangalan mo sa kapirma.
Hindi na, ano signal na lang.
Pinakamababa ang 5,000.
Yan may anak ni Helen.
Ano ba? Terminal na.
Pangalan mo nga, pangalan mo.
Pangalawa.
Hmm?
Kadami-dami.
Pangalan mo pa.
Pangalawa sa panganay.
Hoy, pinasa ka na lang tayo mag-usap. Ma ang dami ko pang gagawin.
O sige na.
Opo, dapat lagi
Saan ka ba
Ano na, ano ba
kayo diyan
saan ka
terminal ko?
para hindi
ba nakatira, Nay?
Pangalan mo sa kapirma.
malungkot.
Ha?
Diyan siya nakatira.
Pangalan mo sa kapirma mo.
Malungkot 'pag nadaan kami sarado.
Pangalan na niya, sa pangalan mo.
Hindi. Andyan ako lagi, nasa loob ako.
Ang kaya, hindi ko nga ma
Naglalabate mo. Ang kamakalawa lang ako naglaban ng damit ni Marlon, dami na naman. Oh. Eh, dami ko pang plantyahin damit niya. Nandyan lang ako.
Ang tapos, ayan na.
Napakasipag naman ng nanay na 'to.
Ay doon magliligpit ako ng plato. Ba- Eh, nagsusuka nga si Be- Bobby pag
Ito.
O dalhin niyo na lang kasi yan diyan.
Ay, ah, Lola pala to ni Bambi.
pupunta daw.
Mm.
Hmm.
Ang pagkain, hindi mabibigyan ni Marlon, ay doon sa Gana, alaga pa ni Diana.
Ah. Ah, sabagay, oh, mas okey pala dun, sige dun na lang.
Oh, di, pupunta, okay doon.
Meron.
Kaysa dito.
Ikaw na lang pala.
O katulad niyan, si Bea, humihingi lang ng 30, hindi niya mabigyan. Ngayon eh, sa akin pa humingi ng panggasolina.
Oh, kawawa naman.
Kaya babalik ako mamaya, alam mo kung bakit?
Bakit?
Sisingilin ko yung utang niyang mga gasolina.
Sa gasolina? Ay sa gastos?
Imbis na, bago mamayang gabi, u- dinaplantsa ko na, uwi na ako sa bukid, ihatid ko na si Bambi dyan.
Baso.
Mm.
Di ba?
Oh, ingat kayo nanay.
Ha? Utang ng utang, hindi na nga ako nakasukla. Utang ng utang,
Address.
Ang kulit ni nanay.
ay magbayad.
Club.
Sisinghalang ka pa.
Ten.
Oh.
Oo, oh, babayaran kita. Sabi ganyan.
Ten.
Kawawa talaga 'pag matanda na ano.
Zero na number ko rin to eh.
Ilan tala? Ay, nabili.